Maraming mga bagay na hindi pa natin alam tungkol sa nangyayari sa ilalim ng tubig. Parang ibang planeta at tayo na ibig sabihin ay mga tao ay hindi pa masyadong nag-usisa doon para lubos na maunawaan ang negatibong realidad sa ilalim. Ngunit kapag sinubukan natin mag-usisa, ay madalas ay nakakakita tayo ng mga bagay na nakakakilabot. Kaya narito ang mga natuklasang bagay sa ilalim ng tubig na nananatiling misteryo. Una ay tingnan natin ang Spanish Galleon San Jose. Noong 2015, isang hindi kapanipaniwalang pagtuklas ang nagawa ng gobyerno ng Colombia kasama ang mga international researcher. Natagpuan nila ang pinakamalaking kayamanan na mula sa Spanish Galleon San Jose. Lumubog ang barko noong 1708 sa baybayin ng Cartagena, Colombia. Dala ang napakalaking kargamento ng ginto, pilak at mga esmeralda na tinatayang na nagkakahalaga ng $17 billion sa kasalukuyan. Ang San Jose na bahagi ng Spanish Armada ay nagdala ng yaman mula sa New World para tustusan ang digmaan ng pagmamana ng mga Espanyol. Ngunit nang umatake ang mga barkong pandigma ng Britanya ay tinamaan ng kanyon ng barko, nagresulta sa pagsabog na nagpadala sa San Jose sa kailaliman ng dagat. Ngayon, ang pag-aari ng barko at yaman nito ay pinagtatalunan. Inaangkin ng gobyerno ng Colombia na ito ay isang mahalagang bahagi ng kanilang kulturang pamana. Samantala, ang Espanya ay nag-aangkin ng karapatan base sa batas ng pandaigdigang maritime. Dagdag pa rito, isang American company na SA Search Armada ang nagsasabing sila ang nakadiskubre ng barko noong 1980s at matagal nang nakikipaglaban sa korte para sa kanilang bahagi ng kayamanan. At narito rin ang Antikythera Mechanism, ang sinaunang teknolohiyang natuklasan. Noong 1901, isang hindi kapanipaniwalang artifacts na kilala bilang Antikythera Mechanism ang natagpuan malapit sa baybayin ng isla ng Antikythera sa Grecia. Mula nang ito'y matuklasan, ito ay itinuturing na isa sa pinakamisteryo at nakakamanghang relic na nakita. Ang mekanismo ay natagpuan kasama ng mga bronze at marmol ng estatwa, pottery at mga barya. Sa una, hindi ito masyadong pinansin dahil mas inuna ang mga mas pamilyar na artifacts. Ngunit noong 1902, natuklasan ng archaeologist na si Valerio Stace ang isang gear na nakatago sa kinakalawang na masa. Ang tuklas na ito ay nagbunga ng mga katanungan tungkol sa layunin ng artifacts na ito. Ang Antikythera Mechanism ay binubuo ng hindi bababa sa 30 magkakabit na bronze na gear na nakalagay sa isang kahoy na lalagyan na halos kasing laki ng kahon ng sapatos. Meron itong iba't ibang dial at maraming taon ang ginugol ng mga eksperto para maintindihan ang layunin ng aparato. Ngayon, karaniwang pinaniniwalaan na ang harapang dial nito ay nagpapakita ng isang malaking bilog na representation ng zodiac kasama ang kalendaryong Ehipto. Sa likurang bahagi naman ay may mga spiral na dial na sumusubaybay sa lunar at solar eclipse. Ang mga inscription na natuklasan dito na may humigit kumulang na 3,500 karakter ay nagsisilbing manual kung paano ito gamitin. Ang mga dial at pointer nito ay dinisenyo para subaybayan ang galaw ng araw, buwan at posibleng mga limang planeta na kilala ng mga sinaunang Griego: Mercury, Venus, Mars, Jupiter at Saturn. Sa madaling salita, ang Antikythera Mechanism ay isang sinaunang calculator na nakatuon sa astronomiya at mga kaganapan sa kalangitan. Bagamat halos malinaw na ang pangunahing layunin nito, ay nananatiling misteryo kung paano nagawa ng mga tao mahigit 3,000 taon na ang nakakalipas ang ganoong kasopistikadong aparato. At narito rin ang 2,000 taong gulang na pilduras ng mata ng mga Romano. Ang mga Romano ay kilala hindi lamang sa kanilang marangyang pamumuhay, kundi pati na rin sa kanilang nakakamanghang mga imbensyon sa iba't ibang larangan. Isang halimbawa ng kanilang talino ay ang 2,000 years old na Pilduras Eyes na natagpuan sa isang lumubog na barko ng mga Romano sa baybay ng Tuscany, Italia. Ang paghuhukay ay ginawa noong 1980s at 1990 ng isang pangkat mula sa Archaeological Superintendency ng Tuscany. Bagamat inaasahan ng mga arkeologo na makakita ng mga artifacts, ay lampas sa inaasahan ang mga natagpuan nila. Kasama sa mga kargamento ng barko ang mga ceramic jar, basong salamin at mga lampara ng langis. Ngunit ang pinaka nakakapanabik ay ang natirang laman ng isang Romanong medicine chest. Sa loob nito, natagpuan ang mga instrumentong pang-opera, mga kahoy na sisidlan at mga lalagyang lata na tinatawag na pyxides. Isa sa mga pyxides ang naglalaman ng mga tabletas na nanatiling maayos dahil sa airtight na kondisyon ng barko. Ang mga tabletas ay gawa ng zinc compounds, iron oxide, almirol, beeswax, pine resin at iba't ibang material na halaman. Posibleng ginagamit ito bilang lunas sa mata, ngunit nananatiling misteryo ang buong gamit nito, kaya't bukas pa ito sa karagdagang pag-aaral. At narito rin ang genome sa ilalim ng tubig. Isipin mo ang pagsisid sa isang tahimik na lawa habang bumababa ka sa malalim at madilim na tubig. Mararamdaman mo ang kakaibang katahimikan sa paligid. Ngunit bigla may nakita kang kakaiba sa ilalim ng lawa. May lumitaw na maliliit na mata at habang lumalapit ka gamit ang iyong flashlight, ay isang nakakagulat na tanawin ang sumasalubong. Napapalibutan ka ng mga genome. Dosi-dosinang mga kakaibang figurang ito ang tila nakaupo sa ilalim ng tubig. Ang karanasang ito ay ikinagulat ng maraming divers sa Loweswater, isang lawa sa Lake District ng Inglaterra. Ayon sa alamat ay nagsimula ang hardin ng mga genome bilang birong proyekto ng mga lokal na diver na naglagay ng unang mga genome sa lawa ilang taon na nakalipas. Habang lumilipas ang panahon ay nadagdagan ang mga ito. Bumubuo ng isang buong nayon sa ilalim ng tubig na may kasamang maliit na kasangkapan at dekorasyon. Ang kakaibang tradisyong ito ay nagbago sa Loweswater bilang isang tanyag na destinasyon ng diving.
Ngunit nagbigay din ito ng medyo nakakatakot na reputasyon sa lawa. Ang Underwater Genome Garden ay nagdulot din ng kontrobersiya. Nagkaroon ng pag-alala tungkol sa posibleng epekto nito sa kapaligiran, kaya tinanggal ng mga lokal na otoridad ang ilang mga genome noon. Gayunpaman, nananatili ang hardin at marami sa mga genome ay may misteryosong pinagmulan. At narito rin ang misteryo ng Sargasso Sea, ang enigmatikong tubig. Maaaring narinig mo na ang tungkol sa kilalang Bermuda Triangle. Ngunit pamilyar ka ba sa mahiwagang Sargasso Sea? Ang natatanging rehiyong ito ay balot ng misteryo at naiiba sa ibang dagat dahil sa kakaibang katangian nito. Hindi ito napapaligiran ng lupa kundi umiikot na agos ng North Atlantic Gyre. Ang mga agos na ito ay binubuo ng Gulf Stream sa kanluran, North Atlantic Current sa hilaga, Canary Current sa silangan, at North Atlantic Equatorial Current sa timog, na bumubuo ng isang malawak na elliptical na lugar. Madalas inilalarawan ang Sargasso Sea bilang isang lugar na puno ng misteryo na may mga kwento tungkol sa mga maalamat na nilalang. Totoo man o kathang-isip ang mga kwentong ito, ay nananatili itong palaisipan. Ang kakaibang lokasyon nito at natatanging katangian ay nagpalaganap ng iba't ibang alamat. Ang tubig ng Sargasso Sea ay kilala sa kakaibang ekolohiya nito, lalo na dahil sa presensya na lumulutang na damong dagat na tinatawag na sargassum. Ang mga halamang dagat na ito ay nagbibigay ng tirahan sa maraming uri ng hayop sa dagat na nag-aambag sa komplikadong ekosistema ng rehiyon. Ang alindog ng Sargasso Sea ay patuloy na umaakit sa mga mananaliksik, siyentipiko at adventurer sa yaman na kasaysayan at enigmatikong reputasyon nito. Ang lugar na ito ay patuloy na pinag-aaralan at hinahangaan. Ano kaya ang mga lihim na nakatago sa ilalim ng mahiwagang tubig nito? At narito rin ang Romanong barkong lumulubog, isang time capsule sa ilalim ng tubig. Noong 2019, nakatuklas sa mga archaeologists ng isang pambihirang bagay sa timog silangang baybayin ng Cyprus, ang unang kilalang Romanong barkong lumubog na nananatiling hindi nagalaw. Ang mahalagang tuklas na ito ay natagpuan malapit sa tanyag na resort town ng Protaras, sa timog silangang bahagi ng isla. Ang barkong lumubog ay natuklasan ng mga volunteer divers na sina Spyro Spyro at Andreas Kotos na bahagi ng Underwater Archaeology Team ng University of Cyprus Maritime Archaeological Research Laboratory. Ang nakakamangha sa wreck na ito ay ang perpektong kondisyon nito. Hindi ito nanakawan o nasira sa loob ng maraming siglo. Ang sinaunang barko ay natagpuan na may kargang malalaking banga na karaniwang ginagamit para sa pag-imbak at mag-transport ng mga produkto tulad ng alak at langis ng oliba. Naniniwala ang mga eksperto na ang mga amphorae ay nagmula sa mga rehiyon ng Syria at Cilicia, na ngayon ay bahagi ng modernong timog ng Turkey. Ang maayos na kondisyon ng mga lalagyan na ito ay nagpapahiwatig na ang barko ay isang komersyal na sasakyang ginagamit sa kalakalan sa pagitan ng Cyprus at iba pang mga teritoryo.
Ang koponan ay nagsimula na sa masusing pag-aaral ng barko, ngunit hanggang hindi natatapos ang kanilang pananaliksik ay nananatiling palaisipan ang maraming detalye tungkol sa nakakamanghang tuklas na ito.